Hala, may laman! Oh my God! Look at this, guys! May laman! Hello guys! Magandang araw. So ngayon guys ay uh, day off natin pa rin natin, no? So bukas pa yung pasok natin. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung hardin namin um, while mangunguha tayo ng uh, talbos ng kamote kasi ilagay natin sa ating laswa. As you can see guys, no, makikita nyo oh, ang kalangitan ay ang liwanag, no. So nung linggo guys, sobrang init, no? Sobrang init nung linggo. But kahapon guys, malamig naman siya. So nakakalito talaga ang uh, weather dito sa Australia guys, as you can see. So ayan yung hardin natin. So nakatalumpon pa ako ng ganto kasi basa pa yung buhok ko guys. No, kakaligo lang natin. So ayan na guys, yung ating roses. So by the way guys, ito pala yung bago kong bili na climbing rose, no guys. At ito na ngayon guys, mula nung pinutulan ng aking asawa, ayan siya oh, pinutol niya yung mga datihan na mga sanga kung sa Bisaya pa. At yun na siya guys, nakita nyo yan, oh, diba? Ang ganda yung climbing rose. Kaya dinagdagan ko siya ng isang ganito na iba ang kulay. So siya ay palaki pa siya ng palaki, no? So ginaguide na namin siya guys sa kanyang katayan. So at the same time guys, ito sabi miniature daw yan, but hindi naman siya miniature. At excuse me sa aming pond na hindi talaga linis. Pero andyan, nag-i-enjoy yung isang isda guys. Kasi pag nabili pa kami ng isa, hindi na maging okay, kakainin na niya. So ayun siya guys, malinis na malinis ang paligid dito. And yan, tinanim namin yung aming uh, ano, lemongrass bawat gilid. Kasi sabi nga ni Mister Google, ano daw siya guys, snake repellent. So para walang gagapang na ahas dyan sa gilid na yan guys. At hindi naman siguro gagapang pan dahil malinis naman, ano. So ayun siya guys. Mm. At ako'y namangha guys dahil ito oh, sobrang dami na niyang bulak. Oh. Sabi ko nga ni Daddy, Daddy dapat putulan mo na sana ito dahil uh, ano, para mag ano naman siya mag-form. Kaso may namulak pa siya guys, kaya sabi ko wag na lang, cancel muna ang pagputol, no. So ayun siya guys. Ito naman dito, oh, tumubo na yung, ang tawag nito guys, yung lubi-lubi, ano ba yan? Hindi ko fern. <laughs> Alam mo guys, ang dami kong tanim dito sa likod ng hardin pero hindi ko kilala yung iba. But anyway, okay lang yan guys. So ayun siya guys, no.
Hi, Buddy and Daisy. Say hi to our subscribers, followers. Good morning, guys. How are you? So, itong mga kahoy, guys, dyan lang siya muna. No, kasi wala naman kaming ano, panahon pa para itabi. At ayaw kong ilagay doon sa ilalim, baka pasukan ng ahas. At nakikita nyo yan, guys, oh, yung mga eh, weeds dyan, guys, ay uh, nanunubo. Kasi yung mga tubig galing sa aming isang washing machine, guys, dyan na pinapunta ni Daddy. At yan, oh, medyo hindi na maganda dito banda. But anyway, guys, mga tumutubo na ano, nagtaas na rin yung grass. Kailangan na rin siyang i-ano. At makikita nyo dito, guys, oh, ang dami ng mga dapat kukunin na, kaso walang oras, guys, kasi inuuna ko pa yung loob ng bahay na lilinisan. At ngayon, guys, kailangan nating mag-ani ng ating kung anong meron natin dito sa garden. No, so magkuha lang tayo ng kamatis, guys, yung kamatis dyan, at the same time yung ating talbos ng kamote. So ganun pa man, guys, ang pangit na ng itsura ng aming apple, guys. Parang walang nagmamahal. <laughs> Siguro dahil autumn na rin, guys. At nakikita nyo, guys, pinutulan ko na nga dito banda yung aking kamote, guys, kasi gumapang na siya dito at natabunan na niya yung ibang mga halaman ko, no? So ayun siya, guys. At dito naman, kung makikita nyo, ang daming ano, ang daming lemon. Oh, ayan. Ang daming lemon, guys. Yung iba hindi pa ready, yung iba ready na. Nakapagbigay na rin kami sa kapatid ng aking asawa. So ito, guys, oh, nakikita nyo yan. Ayan, oh, maliit lang siya. Pero ano na siya, guys, matanda na siya. At the same time, ang daming bunga dito, guys. Natatabunan lang talaga siya, no? So napaka ano, busy na kasi sa trabaho, guys, kaya hindi na masyadong naaalagaan yung hardin. Ang magagawa ko na lang, guys, ay mag magdilig, no? Oh, ayan, guys, oh, ang dami ng mga udlot ba, mga ano, yan, yung talbos. Kaya kukuhanin natin yan, guys. But before natin kukuhanin yan, guys, itapon muna natin sa ating compost itong mga balat ng kalabasa. Yan. Ayan, guys, oh. Ang dami. Ang dami nila dyan. Nakaka, natago yung iba, guys, sa mga dahon. Kaya natutuwa ako. Sabi ko kay Daddy, magtanim kami ulit ng pumpkin at saka yung isang klase, yung Kent. So, yung ating sayote, guys, or chocos, wala pa talang bunga. Nakarating na doon sa kabilang bahay. No, nagapang na doon sa kanilang shed, guys. Pero hindi naman nila pinatay, no? So, hindi nila kinating. So, hinayaan na lang din namin. No, kung merong bunga, edi sa kanila na. Depende na sa kanila kung kukunin ba nila o hindi. So, andito, guys. Ayan, oh.
Kikita niyo yan guys. Oh. Ayan, di ba? Ayan siya. Ang ganda. Ang dami naming ano, nakakatuwa. At ito naman yung aking mga ano guys, mga basil. So, ganun lang guys. Ang dami pa rin oh, puputulin. Hindi kasi nakapag-mow si daddy nung nakaraan at ayaw naman niya akong magmumo ng grass. Kaya wag na tayong mamilit guys. Ayan oh. Nakatago pa yung iba. No? So, ayun guys, nandito pala sa likod yung aking compost. Kasi sabi ko kay daddy, gusto ko dito kasi para may lupa. Para magka-compost dito, para mataniman ko rin ng ano. So, ayan pala yung sweet potato ko guys. Yan. Kaso pangit siya kasi minsan nakalimutan ko siyang diligan. So, ayan pumangit pero parang may laman na yan guys. So, dito muna tayo. Makikita nyo yan dyan guys, ang passion fruit ng aking asawa. So, nandyan. Wala pang bunga guys. So, ito, hindi talaga ito matapos-tapos dahil laging dinadagdagan. Kapag lumalim na, dinadagdagan ulit. <laughs> So, ito siya guys, ang aming chrysanthemum ngayong Mother's Day ay magsipagbulak na yan siya guys, no? So, ayun lang siya guys. Simpleng ano lang. Hello Daisy, how are you? Ayan siya. Hello buddy, what you got in there? Huh? You find some insects? Ayan siya guys. So, ngayon guys, tayo ay mag-aan, magkuha ng mga talbos ng kamote para ilagay natin sa ating laswa. O, diba? Yan, madaming talbos ng kamote dyan guys. Kaya mangunguha muna tayo. Um, diba? So, ito lang muna ang gagamitin natin guys para wala nang madaming hugasan. Kasi itong mga talbos ng kamote nito guys ay uh, i-ano din namin, kukunin din namin kasi baka may biglang gagapang dito na hindi ka nais-nais no. Tapos uh, kakagatin yung aming aso. So, maganda naman na may mga ganito sa hardin guys. Kaso lang, minsan nakakatakot baga. So, guys, dapat maingat din tayo dito. Pero ito siya guys, kukunin na siguro namin ngayong Sabado. Kaya ngayon pa lang, magluto na tayo ng talbos. Ilagay na natin sa ating laswa. Kahit konti lang. Dito lang ako banda sa mga gilid-gilid guys kasi natakot na ako umapak. <laughs> Actually guys, ayaw ng asawa ko na may ano, may ano rito, kamote ba? Kasi nga daw, mahirap nga daw eh, ano yung kamote. Sabi ko, ah, kasi gusto gusto ko yan, kaya wala siyang magagawa dahil gusto ko eh. So, para sa ikasaya ko guys, kaya nagtanim kami. <laughs> At makikita niyo naman guys, masaya talaga ako kasi may nakukuha akong mga ganito. Panglakot ko sa, ano guys, sa laswa. Ayan. Yan, malaking tulong na rin yan guys. Healthy baby. So, itong iba dito guys, pwede na rin natin kuhanin ba, putulin. Ilagay natin doon sa compost para maghupa na sa weekend, malagyan na naman natin uli. Kaya, putulin na lang natin. Yung iba para hindi naaabutan kasi yung mga halaman at halaman ko guys. Ayan. So, ito ilagay na lang natin muna to sa compost. So, unti-untiin lang natin guys ng pagkat, no? Kasi sayang din naman kung iisahin. Kaya, bawat punta ko rito guys, pinakatingan ko siya. Ay, hindi magunting, patay tayo ni daddy dyan. Ginawa na dyan, mga spider web. Ay, naku. Guys, kunin natin yung mga talbos. Sustansya kaya ito guys. Actually guys, hindi namin ito itinanim dito. Kumbaga, tumubo lang to dito mula nang kinuha namin yung isa doon. Nilipat namin. May naiwan pala siyang tumubo lang dito siya guys. Kaya, ayan. May ano kami, may ano na tayo ngayon. May panglakot sa laswa. O, diba? Dali lang bahala.
Hala, may laman! Oh my God! Look at this, guys! May laman! Oh my God! I did not expect, guys, na may laman siya. May unod. Unod sa Bisaya, guys. Unod. Kaya pala. May pang ano na tayo, guys. May pang binibini sa mahal na araw. Charot. <laughs> May pang binibini sa mahal na araw. Hindi ako nag-expect, guys, na meron pala siyang unod. Ito, guys, itapon na lang natin to kasi para hindi. Oh my God! May unod siya, guys. Unexpected yun, ah. Nilinis lang natin, may unod na. Ayan siya, guys. Ayan, oh. Hmm. May isa na tayong unod, guys. <laughs> Ano pa tayo? Pwede natin itong gawing fries. So, ayan siya, guys. Medyo unti na lang, paunti ng paunti. <laughs> Yung bilog. Unexpected yun, ah. May laman. So, actually, guys, nakuhaan ko na to ng mga ganito, mga talbos, nung mga nakaraan. Mga two weeks ago. Tapos, dahil sobrang maulan dito, kaya meron na agad marami. Tapos, unexpected, may laman din pala. Oh my God. So generous of you here. Thank you. But this other ones here are nothing. So, putulin na lang natin para hindi gaano magulo dito sa likod ng apple tree. So, dinahan-dahan ko siyang putulin, guys, kasi kawawa naman din. So, ayaw ko kasi matabunan yung ibang mga tanim. So, mag-iwan na lang tayo ng maliit na espasyo. Hindi ko in-expect, guys, na may, may unod siya, guys, kasi kapag daw, ano, kinuha mo ng mga ganito ba, mga talbos, bihira na lang daw yan magkaunod. Pero, meron siyang unod, guys, sa konsensya tuloy ako, guys. Pinunod ko siya, pero wala tayong magawa, guys, kasi kailangan. Kasi meron naman. Ayan. Maliit pa siya, guys. Pero kinuha ko na. Ay! Ano ba yan?
Takot talaga ako pag dito guys kasi ang hirap. Yan, medyo malinis-linis na ng unti guys. So, babalikan na lang din natin siya ulit kapag ka marami na rin mga talbos. Unexpected na binigyan niya pa rin ako ng mga ganito. Kasi sa akin guys, expect ko lang guys na makaano ako, makakuha ako ng talbos. Okay lang nang walang laman, no? So, ayan siya guys. Medyo nakuha na naman natin na. At ito, meron na tayong pangsahog. Baka sa susunod na naman na mga araw natin siya kuhanan ulit. So, ayan siya guys. Kailangan ko lang kasing kuhanin ito dito banda. Tapos magtira na lang ng konti. Ayan oh. Marami pa rin talbos eh. Ayan siya guys. Ayan. Thank you sweet potato. So, ngayon guys, dito naman ulit tayo sa ating kamatis. Ayan. Ang liit ng lagayan ko guys. Hindi lang ako nagdadala ng ano, ng malaking paglagyan. Oh my God. Ayan. Ang dami pa niyang bunga guys. Turok lang, in, ano, hubo lang din ito dito sa garden guys. Hindi ko ito itinanim kaya sobrang organic ito. Napaka-organic nito guys. Kasi wala talaga to. Dilig lang ang ano nito. Dilig lang ang ginawa ko nito. Wala lang iba. Hindi ako naglagay ng pataba. Kasi ano na to eh, mataba ng lupa dito. Ano, walang spray. Pero kailangan kong kuhanin siya ngayon guys. Dahil maano siya eh, maunahan tayo ng mga ano, mga insekto. Kaya kukuhanin na lang natin at papahinog din doon sa ating basket. Ayan. Ay, di, nahulog na yung iba. Ito, ano pa ito? Hindi pa siya masyadong matanda. Kinuha ko na tuloy yung iba na hindi pa masyadong matanda. Iba dito, hindi man ito tanim, huwid man ito. Ito guys, ang hinog na sa puno. Dami na rin natin nakuha dito guys. Nailagay na natin sa ating mga niluluto. Yan na. Hindi na maganda. So, tingnan nyo guys, oh. Kahit nakahiga lang siya dyan, pinabayaan ko lang siya guys. Ayan. Ayan, oh. So, marami pa rin siya, oh. Minsan lang kasi ako na, nangunguha, pero pag kinuha ko sila guys, halos lahat-lahat na. Kasi, katulad nito guys, nasira. Yup. At yun lang siguro ang medyo, ano ba?
O, diba? So, ito na ngayon ang mga kinuha natin guys. Talbos ng kamote, nadatugan na, plus itong kamote na unexpected ang ilok. Tapos, ayan oh. Ayan. Ayan siya guys. Ang dami na natin. <laughs> Talbos lang ng kamote ang kukunin pero may nadala pang iba. Oh, yan. Fruit of labor guys. So, yun lang guys, mga hindi pa nakasubscribe na aming channel. Don't forget to subscribe guys. Thank you. Have a lovely day.